Mga person, ngano man gyud nga every time mag-December na gani, daghan na kaayo nagapangumusta sa atoa. <laughs> Usahay nagapangutana ko unsay naa sa December, nganong daghan man gyud kaayo maka-remember sa ako. <laughs> Anyway, pag December na gani, expected jud na nga ang atong mga kinugos or ang atong mga pamangkin or mga relatives sa probinsya mangumusta gyud na. <laughs> Ngano mangumusta sila? Kay gusto sila nga naa sila mga pasalubong sa imo kay ikaw man ang nagtrabaho. <laughs> Mao nang ikaw, pag naa kay trabaho, gahinan gyud na nimo sila kung dili ka gusto libakon. <laughs> Bitaw, mga person. So every December, expected na gyud na ang mga person, no, nga daghan jud kaayo nga mga relatives nato, mga kinugos nato ang mangumusta sa ato. <laughs> Mangumusta man gani na mga ano, dili na to kaila, unsa ba kay nagkaila nato, di ba? <laughs> Bitaw, basta kada December, mga person, i-ready na gyud na ninyo na inyong mga bonuses dira, mga packet ninyo kay expected daghan jud kaayo ang mangayo. Mao nang ayaw na mo katingala kay ikaw gid ang bida karong panahon na, ikaw ang bida karong December, mao nang ayaw tago-tago dira. <laughs> Daghan kay kag hataganan karon nga December, mao nang ayaw pagpaka-stress kay wala kay lusot, ikaw may trabaho. <laughs> O so mao na to ha, andam-andam kay imong mga kinugos, imong mga relatives ug ang imong mga silingan <laughs> nga mga gusto og kuan pasalubong, musugat yun na sa imong pag-uli. So mao ra to, mga person, bye-bye. <laughs>